Yan nga po, napakahirap nga pong makakita ng mutya.
Yun. Nakaisa tayo nga.
At dito po, maghahunting tayo sa napakalawak na gubat.
Maulan po ngayon dito.
Talaga namang napakarami po ditong sapa.
Dito po sa may sapa. Baka tayo mapapagkalooban dito ng gamit.
At dito, maghahanap po tayo ng mga mutya na bukal.
Matigas po. Dahil ulan eh.
Yan ay bukal din sa loob na ipagkakalob sa atin ng kalikasan at ng mga gabay nito. Talagang kahit naulan, uh, kasi pag naulan, nalabas talaga yung mga mutya eh. Lalabas po yan.
Yan, may mga iba-ibang elemento pumapasok sa camera natin.
Kaya minamarapat, minarapat ko na rin po na kahit solo ko lang, ay talagang hindi ko po sinayang yung mga oras na pwede ko magawa kahit mag-isa lang ang paghunting. Kung makikita nyo yung uh, suhang ito, may karugtungan po yan ng bundok. Kaya napakaganda po ng mga mutyang makikita po diyan. Pangkabuhayan talaga. At yan nga po, abangan nyo po hanggang sa matapos ang ating video. Maraming maraming po salamat sa mga nagsusubscribe po. Tsaka nagpipindot ng notification bell para lagi kayong update sa ating mga video o mga bagong video natin. Lalo na sa mga ating short video, sana po madalaw nyo. At mas share nyo rin po ito. Kung makikita nyo, talagang napakahirap ng ginagawa namin paghunting. Yun nga po, tsambahan ba talaga, at kung hindi ka makakaramdam at kung hindi ka marunong makiramdam sa gamit, sa mga mutya ay talagang mahihirapan po na makahanap. At kung, kung makikita nyo, nalalabo ang tubig, kaya mahirap tayo makakita niyan. Ayun po. Yan po ay suso pero wala po yan. Talagang nahihirapan talaga tayo maghanap lalo't lumalabo ang tubig. Isang mapagpalang uh, uh, hapon po, hapon na pala ako naghanap niyan. Sa inyo lahat, at ganun na rin po sa mga bago nating subscriber, maraming marami po salamat. So kung chat-chat kayo at kung nais nyo ng gamit, dun po sa Mensaherong Anghel.
At dito po hindi kayo maniniwala, talaga napakarami ditong elemento.
Ang pinakamarami dito mga tikbalang at saka yung pong kapre na nanghahabol talaga ng tao yun kapag talagang hindi niya gusto yung tao na pumupunta dito.
Parang uh, hindi tayo makakakita.
Marami pong elemento dito, ayan po masasabi ko.
Hunting night.
Kaya pagbaguhan lang ay talagang gawin nyo na yung poder ninyo. Kapag bago-bago lang na kayo maghahunting po dito, maaaring kayo mapahamak talaga.
Hintayin natin palinawin ang tubig. Malabo na po eh.
Kailangan talaga ika nga eh, laging mananampalataya, kumbaga, Panginoon Diyos lang. So sila naman mababait kung okay naman yung pinapakita mo sa kanila. Siyempre, yung poder mo, yun ang kailangan. Yung panalangin poder mo. Yan po. Talagang dito makikita nyo naman. Siguradong makakakita ka ng mutya pag talagang pagkakaloob sa iyo. Ayan. So yung talagang maghanap, napakahirap.
Ito may singsing ang hinahanap.
Talagang susundan mo kung nasan yung parang may kuryente sa kamay mo para mabilis mo siyang makita at mahanap. Kung nakakaramdam ka at kung marunong ka nito, ay talagang makakakita ka sa loob ng maghapon.
Yun. Nakakisa tayo nga. Yan ang ginagalaw ko.
May pananampalataya.
Ayos. Bukal oh. Patching po tayo ah. Ayos, meron po. Meron tayong nakita. Binyagan po agad natin yung gamit. Diretso tayo pataas. Gubatang gubatan na ito. Naman lang tayo makitang kwan. Sungot ulan. Sana maganda, sungot ulan. Tumagos o sinadya. Ganda sana yung mga tumagos na yun.